Sa mapagpalang araw po mga kapatid, ang inyong pong lingkod. Muli, uh, ito po si Pastor E J. At magbabahagi po muli ako sa inyo ng salita ng Diyos. Uh, aklat pa rin po ito ni Pastor Rick Warren, Open Doors. At ang devotion title po natin yung Devotion thirty-eight, Love Your Enemies. Luke chapter six verse twenty-seven to twenty-nine. Love your enemies, do good to those who hate you, bless those who curse you, pray to those who hurt you. If someone slaps you on one cheek, offer the other cheek also. If someone demands your coat, offer your shirt also. Sa Tagalog po, sa Lucas, Kabanata anim, talata dalawampu't pito hanggang dalawampu't walo. Ngunit sinasabi ko sa inyo, mga nakikinig, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway, gawan ninyo ng mabuti ang mga napopoot sa inyo. Pagpalain ninyo ang mga sumusumpa sa inyo, idalangin ninyo ang mga umaapi sa inyo. Pag sinampal ka sa isang pisngi, harap mo rin ang kabila. Pag inagaw ang iyong balabal, ibigay mo pati ang iyong baro. So, doon lang po, at pinagpala po tayo ng salita ng Diyos. Ito pong <clears throat> talatang ating narinig ay mismong galing po sa bibig ng ating Panginoong Hesus. At uh, mahirap po itong gawin dahil yung nga pong kaibigan natin o mahal natin sa buhay, eh, minsan di pa natin nagagawa ng mabuti, minsan di natin namamahal. Mga pagkukulang po tayo. How much more yung kaaway po natin. Kaya ito po ay isang challenge sa atin bilang mananampalataya dahil uh, tayo po ay tinatawag na Christian o Little Christ. Pag uh, tinignan po natin yung word na Christian, tanggalin niyo po yung Christ, matitira po yung A A N, A I N. Sabihin po niya na pag wala yung si Christ, Lord, I am nothing. Wala rin po tayo. Kaya ito po ay binanggit ng Panginoon dahil uh, tina-challenge niya po tayo bilang mga nananampalataya sa Kanya na dare to be different. Dahil ang natural response po natin sa ating kaaway ay siyempre gumanti at uh, gawan din ng uh, kung ano may ginawa niya sa atin at minsan hinihigatan pa natin. Kaya yung sinabi po ni Confucius na uh, gawin mo sa kapwa mo ang gusto mong gawin sa'yo ng kapwa mo, yun yung golden rule eh. Pero ang sabi naman ni Jesus ay uh, O baliktad po, yung sabi pala ni Confucius ay huwag mong gawin sa kapwa mo ang ayaw mong gawin sa iyo ng kapwa mo. Do not do unto others what you do not want others to do unto you. Pero ang sabi naman ni Jesus ay positive na may dating. Sabi ng Panginoong Hesus ay gawin mo sa kapwa mo ang gustong gusto mong gawin ng kapwa mo sa iyo. Do to others what you want others to do unto you. So, medyo mayroong pagkakaiba po ito ng konti, pero ang sa Panginoon ay uh, positive yung dating. Kaya, tapos uh, ito pong topic po natin ito ay mukhang imposible po ito na uh, magawa po natin. Pero sa tulong po ng Panginoon, dahil mananampalataya po tayo, nagbigay po ng example si Jesus. Kaya nga po ang Panginoon ay yung mga inuutos niya ay hindi basta salsalita lang, kundi nagbigay po siya ng halimbawa at ginawa po ito ng Panginoon. Kaya sabi ng Panginoon, kahit nasa krus na siya, ay, Ama, patawarin mo sila pagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Kahit alam po ng mga tao na yon na ginagawan siya ng masama, pero sa paningin ng Panginoong Hesus ay hindi nila alam dahil uh, hindi sila nananalig sa Panginoon. Hindi nila kilala na ang ginagawa nila ng persecution, yung kanilang ginagawa ng masama ay anak ng Diyos at uh, sa ganung salita ay pinapatawad po ng Panginoon. Nando'y prevenient grace ni Lord sa mga taong masama na yon. Kaya nag-set po ng example sa ang Panginoon. Mabigat po ito. Paano natin gagawa ng mabuti yung ayaw sa atin, yung gumagawa sa atin ng masama na sumusinusumpa tayo at pagpe-pray natin kung sino nananakit sa atin. At uh, mabigat pa eh kapag sinampal raw po tayo sa kaliwang pisngi o kanan na pisngi, basta yung kabilang hindi nasampal, ihaharap pa po natin. Kaya kalabisan naman po yata yun. Kapag kinuha raw po yung ating balabal o yung ating coat, kaya ibigay pa natin yung ating necktie. Ay matindi po itong challenge po ng Panginoon. Pero sabi ko nga po, nag-set ng example si Jesus para tularan po natin. At uh, ang example po ng Panginoon ito ay ito yung dahilan dahil hindi tayo talaga normal. Walang taong normal doon sa susunod sa utos ng Panginoon na love your enemies. Kaya tayong mga nananalig po sa Panginoon, hindi tayo normal. Tayo po ay above the normal. In short, abnormal.
Kasi hindi naman talaga normal sa isang tao na ginagawa ka na ng masama, gagawan pa ng mabuti. At least kung, kung ginagawan po tayo ng masama o inaaway po tayo, at least wag natin gawa ng masama. Pero yung ibigin ay kalabisan na po yata yun. Yung mamahalin mo pa, yung kaaway mo, gagawan mo pa ng mabuti. Ginagawan ka ng masama, eh, pwede lang natin gawin, gawin eh, hindi gumanti. Pero yung gagawan mo pa siya ng mabuti, ay ito po yung uh, sinasabi ko pong above the normal tayong mga nananalig sa Panginoon. At uh, mabigat po ito, na utos talaga ng Panginoon dahil hindi natin to talaga normal na ginagawa eh. Kaya nga hindi tayo normal eh, na mga nananalig sa Panginoon. Kaya pagtatawanan tayo ng sanlibutan, ginawa ka na ng masama, gagawan pa ng mabuti. Baka kaiba po tayo. Magagawa po natin to, ang sikreto po nito. Ito, madali pong sabihin, pero to love your enemies, you need to learn humility. Kailangan po natin na matutong magpakumbaba. Kilalanin natin, although kinilala na natin si Lord bilang Savior, pero not only as a Savior, but also as a Lord. Panginoon siya natin. So, pag Panginoon, sino masusunod? Yung damdamin ba natin na nasaktan o yung utos ng Panginoon na huwag tayong gumanti at gawan pa natin ng mabuti o ibigin pa natin yung ating kaaway? So, doon lang po tayo mamimili. Kung magpapakumbaba po tayo at matututunan, tutunan po natin na maging humble sa pagsunod sa Panginoon ay, ay hindi nga po ito madali. Pero ito yung attitude na nakakapag uh, uh, please sa ating Panginoon. Kaya medyo matatouch po dito yung ating pride dahil following Jesus will cause your pride, but your reward in heaven is guaranteed. So yun po yung ating devotion, to love your enemies. Kaya sino po ba yung mga kaaway natin? O maaaring hindi natin sila inaaway pero inaaway tayo. Uh, marami po yan. Pero bilang mananampalataya ay sa Panginoon ay dapat ay ang response po natin ay inuutos po ng Panginoon. Kung tutularan lang din po natin yung ginagawa niya ay hindi po tayo kakaiba sa Kanya. Parehas na lang po tayo. Kaya gawin po natin kung ano yung nais ng Panginoon. Magpakumbaba tayo, sumunod sa Kanya. At subukan po natin, although hindi ito talaga madali, pero uh, naniniwala po ako uh, na kaya po natin ito. Sa akin po experience ay uh, share ko lang po saglit. Doon po sa mga nadestino akong church, may mga miyembro po doon na Halos sa uh, kainin ka na ng buhay, marami silang sinasabing masama. At dahil na-discover ko yung katotohanan tungkol sa kaperahan at uh, doon lumabas yung pangil at sungay, eh, pati buntot. Eh grabe po. Uh, pero never akong pumatol po sa miyembro. Hindi ko siya binalikan ng masamang salita. At pinabayaan ko lang ang Panginoon. Uh, siya yung kumilos. At purihin ang Panginoon dahil uh, hindi naman uh, hindi naman niya ako pinabayaan sa destino ko po na yon. Kaya kung gagantihan po natin ng masama yung ating kapwa, lalo na tayo mga lingkod ng Diyos ay mga leader, mga pastor, mga tinawag ng Panginoon sa kanyang ubasan, ay papatol tayo sa miyembro. Magiging parang isip bata tayo, magchat-chat tayo ng mga kung ano, parang sarcastic na salita sa miyembro. At uh, gagantihan din natin ng masama yung mga miyembro na hindi mabait sa atin, ay malaki po responsibility natin. Kaya yung pinapangaral po dapat natin, ay ginagawa rin po natin. At ang sikreto po dyan ay magpakumbaba lang tayo sa Panginoon. Kaya pagpalain po tayo ng Panginoon. Amen.